Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope Sagittarius para sa Pebrero 18, 2025. Ngayong araw, Sagittarius, may dala itong espesyal na enerhiya para sa iyo, sapagkat ang buwan ay pumasok sa Scorpio at naghihikayat sa iyo na sumisid sa kalaliman ng iyong mga emosyon. Sa bawat hakbang mo sa pakikisalamuha sa mundo, maaaring mapansin mong ang hamon ng balanseng pagsasama ng iyong matinding paghahangad ng kalayaan at ang mga pangangailangan ng iyong mga relasyon ay magsisimulang sumik. Ang araw na ito ay isang paalala na ang mga makulay at makapangyarihang koneksyon ay nangangailangan ng bukas na puso at katapatan. Hindi lamang sa mga magaan na pag-uusap o simpleng ugnayan na makakamit ang tunay na koneksyon, kundi sa pagiging tapat sa iyong sarili at sa iba. Ang iyong likas na pagnanasa para sa kalayaan ay maaaring magdala sa iyo ng kasiyahan, ngunit sa ngayon, ipapaalala sa iyo ng kosmos na ang mas malalim na relasyon ay nag-ugat sa pagbubukas ng iyong puso at pagpapakita ng iyong pinakababalikang emosyon. Ang pagiging vulnerable ay hindi isang kahinaan, kundi isang hakbang patungo sa mas malalim na pagkaunawa at pagkakaugnay sa iba. Huwag matakot na ipakita ang iyong tunay na nararamdaman at pahalagahan ang mga relasyon na nagsisilbing gabay at lakas sa iyong buhay. Ngayong araw, ang iyong pagninilay ay magiging mahalaga upang magbukas ng mas maraming pagkakataon sa iyong buhay, parehong personal at pang-emosyonal. Pansinin kung paano ang iyong mga damdamin at mga saloobin ay bumangon at nagiging sanhi ng ilang paghihirap o di pagkakaintindihan sa iyong paligid. Bakit ito nangyayari? Ano ang mga hindi mo nasasabi o nasusulat na nararamdaman sa iyong mga puso at isipan? Habang ikaw ay naglalakbay sa iyong mga saloobin, tanungin ang iyong sarili kung alin sa mga ito ang tunay na mahalaga sa iyo. Ano ang mga aspeto ng iyong buhay na hindi mo pa naipapahayag at kinakailangan ng iyong pansin? Ang mga ito ay mga tanong na makakatulong upang mas mapalalim ang iyong ugnayan sa iyong sarili at sa iba. Maglaan ng oras upang mag-reflect, hindi lamang sa iyong mga pakiramdam kundi pati na rin sa iyong mga layunin at pananaw sa buhay. Isang magandang pagkakataon ito upang magsimulang magplano at magdetalye kung paano mo nais na magbago o mag-evolve sa iyong buhay.
Ang mga saloobin at damdamin mo ngayon ay magsisilbing gabay sa mga hakbang na dapat mong tahakin. Magiging mahalaga ang iyong pagninilay at introspeksyon upang maging mas klaro ang iyong mga susunod na hakbang. Ang iyong kakayahang mag-reflect at tumingin sa loob ng iyong sarili ay magsisilbing gabay sa iyong mga relasyon at sa iyong mga personal na layunin. Huwag matakot na kilalanin ang iyong mga kahinaan at lakas, sa halip, tanggapin ang mga ito at yakapin ang mga aspeto ng iyong pagkatao na nangangailangan ng pagpapabuti. Bawat hakbang ay nagdadala ng mas mataas na antas ng pagpapalawak at personal na pag-unlad. Kaya't habang pinipili mong tumahimik at magnilay, hayaan mong ang iyong panloob na tinig ay magbigay linaw sa mga bagay na makakatulong upang itaguyod ang iyong pangarap. Ngayong araw ay magandang pagkakataon para mag-focus sa iyong mga layunin at mag-visualize kung paano mo nais matupad ang iyong mga pangarap. Ang pagninilay ay makakatulong na magkaroon ng konkretong plano na magdadala ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Kung ikaw ay may pangarap na nais matupad, ang araw na ito ay tamang panahon para maglaan ng oras upang mag-reflect at magsimulang gumawa ng mga hakbang upang maabot ito. Huwag matakot na humarap sa mga hamon, dahil sa kabila ng mga ito ay matutuklasan mo ang iyong tunay na kakayahan na magtagumpay. Ang mga enerhiya ng buwan sa Scorpio ay nagbibigay ng pagkakataon para sa makulay na karanasan at makatawid sa mas malalim na koneksyon at mga mahalagang pagkakataon. Bawat hakbang ay nagdadala ng mga pagkakataon na magpapaalala sa iyo kung gaano kahalaga ang pagkakaroon ng tamang mga tao sa iyong buhay, mga relasyon na nagtutulungan upang mapabuti ka. Sa trabaho at negosyo, maaaring mapansin mong nagiging mas malinaw ang iyong mga layunin at misyon. Ang iyong ambisyon ay magdadala sa iyo sa mga hakbang patungo sa mas malaking tagumpay, kaya't siguraduhin sundin mo ang iyong intuisyon at magplano ng maayos para sa iyong mga susunod na hakbang. Huwag matakot na magtangkang mag-eksperimento o sumubok ng mga bagong ideya. Ang enerhiya ng buwan ngayon ay nagtutulungan upang matulungan kang makamit ang iyong mga layunin sa pamamagitan ng mas malalim na pagsusuri at pagsisiyasat. Sa pag-ibig, kung ikaw ay nasa isang relasyon, maaaring magkaroon ka ng pagkakataon na mag-usap ng mga bagay na hindi mo pa naipapahayag. Ang pagiging tapat sa iyong nararamdaman at pag-usapan ang iyong mga pangangailangan ay magpapalalim sa inyong ugnayan. Kung ikaw naman ay single, maaaring makatagpo ka ng isang taong may pagkakapareho ng mga layunin at pananaw sa buhay.
Ang openness at pag-unawa sa bawat isa ay magbibigay ng mas malalim na koneksyon. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay asul, ang kulay ng kalmado at pagpapatahimik ng isip. Ang pagsusuot ng asul o paglagay nito sa iyong kapaligiran ay makakatulong upang mapanatili ang iyong kalmado at pagkakaisa sa iyong sarili. Ang iyong maswerteng numero ay 3, 7, at 2. Ang mga numerong ito ay magdadala sa iyo ng positibong enerhiya at makakatulong sa iyong mga desisyon. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang magsimula ng isang proyekto na magpapalawak ng iyong kaalaman at kasanayan. Ang oras ay tamang-tama upang mag-invest sa iyong personal na pag-unlad at magsimulang magplano ng mga hakbang patungo sa iyong mga pangarap. Sa pangkalahatan, ang araw na ito ay nagsisilbing paalala na ang tunay na tagumpay ay hindi laging makakamtan sa isang iglap, kundi sa bawat hakbang at desisyon na ginagawa mo araw-araw. Habang patuloy kang maglalakbay, yakapin ang iyong mga damdamin, pagkatalo, at tagumpay, dahil lahat ng ito ay nagdadala ng mga mahahalagang aral na magpapatatag sa iyo. Patuloy na magtiwala sa iyong mga pangarap at hangarin, at gamitin ang bawat pagkakataon upang magpatuloy sa iyong paglago at personal na pag-unlad. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.